Good morning, mga ka-junk. Have a nice day, mga ka-junk. Ayan, mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk. At pick upin natin yung suki natin. At marami na raw siyang kalakal. Ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk. Let's go! Ayan, mga ka-junk, waiting po kami dito sa bagong subdivision. Ayan. Inaantay namin yung suki natin kasi magkita kami dito alas 9 sa guardhouse. Ayan. Kaya inaantay namin, mga ka-junk. Wala pa. <laughs> Ayan, cameraman ko. 61. 61. Ano na?
Bes, akin na lang, ballpen, bes.
Kaya, ilista mo na, be, 61. Ilagay mo na doon.
Ah! Ballpen saka papel. Ha? Ballpen saka papel. Ang dami kong planggana, pinagkukuha ko.
Oo, pwede yan, pwede yan.
Oo, okay ito kasi para ibit-bitin mo na lang.
Ay, isang ikot lang naman din.
Oo, bugoy eh. Kanina pa kami nagantay doon.
Sabi ko na sa'yo, baka nasa biyahe pa yun.
Wala, malapit lang naman ako eh.
Lakad pa lang ako. <laughs> Sabi niya kasi, alas 9.
Hindi, kung naubos kasi yung load ko, kung tatawagan sana kita.
Ah, pero nagpasok ko.
Kahapon kasi tumawag ako, may load pa ako. Ngayon, tatawag sana ako sa'yo, wala, naubusan ako ng load. Sabi ko na po, patay.
Ano po sabi ng guard?
Sabi ko, pumunta ko si Janice ako. Sabi niya, antayin mo na lang.
Mas,
Sabi ko, antayin ko nga. Dumating kami dyan mga alas 8:30 eh.
ah,
Oo. Tapos, inantay namin, nagantay kami sa'yo. Eh sabi ko, ay baka hindi dumating nyo kasi anong oras na.
hinintay ko muna makaalis yung alaga ko kasi may lakad.
Ah, kaya pala.
Sabi alas 9. Malakad pa lang ako na.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pinatawag pa.
Ang gupasok sa school, nagpupulot. <laughs> Sabi niya, pwede pa nabinta. Hindi na pwede na.
Wala na kukuha ng ganito.
Ah, sige.
Kasi kailangan ko. Pati yung ganito, okay. Yung mga ganito.
Is maraming laro ba?
Uy, uy, para mahaba yung ano. Uy.
Meron.
Oh, 1.8. Oh, 11.8 pala. 11.8.
Makalawag na po, kuya. Hindi naman siyang pahanap eh.
Okay. Tanggalin kaya natin tali. Tanggalin natin tali. Tali, tali. Tali lang. Pero hiramin ko itong panali kasi tatali pa rin ano.
Kasi po.
Tali pa rin. Uy, tingnan mo nga yung kakilyo mo.
Kinalang mo lang pala yan?
Oh, kasi hindi balance. Malinis po ba?
Malinis naman. Tatali, tatali. Hirapan tayo mag, ano, baka mag, yan, tao. Uy, hawakan mo, boy. Talian natin, boy. Yung malaki-malaki. Babal na yun.
Wait lang. Wait lang, naipit pa ako. Wait lang. Tayo mo muna. Abante pa natin. Yan. Okay, mo. Okay. Okay.
Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo, mga kadyang. Pinick up natin yung ano, mga kalakal ng suki natin. Ayan, nakakuha tayo ng ref. Ayan, may mga ref tayo, sari-sari, may mga karton tayo dyan. Mga Wilkins, 1.5, ayan, mga electric fan. Ayan, mga upuan, mga kulungan ng mga ibon, <laughs> mga lata. Ayan, mga bakal. Ayan, sari-sari, mga kadyang. Ayan, yung pick up na ano natin, na pick up natin. Ayan. Ayan, mga pauwi na kayo, mga
Thank you for watching, mga kadyang. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.